<clears throat> Mga langga, hindi naman ikatatago sa akin na langga, eh, yung kwento ng buhay ko is masalimuot, no? Yung kwento, eh, wala ako sa poder. Wala ako sa poder sa tunay kong pamilya. Nasa iba ako din ko. Naintindihan ko naman kung bakit talaga kulang. Kasi naintindihan ko din ang problema ng ate-ating ko noon. Hindi, naintindihan ko talaga yun. Hindi din siya maswerte ng asawa. Ay, yung asawa, hindi din siya maswerte. Tapos, ang ano lang sa kanya, yung judge, yung pwede ko lang ika-judge siya, judge sa kanya, bakit ba, <laughs> bakit nagmamarunong pa siya na kupkupin ko? Eh, alam naman niya na kulang siya ng love, kulang siya ng pagmamahal, no, nangangailangan siya ng ganyan. So, yung masusustain lang talaga niya, maprovide, yung anak lang talaga niya. May special yun eh. Special, may sakit sa pag-iisip. Kaya nakikita ko naman na in love po yung